Foreigner na nagmahal ng Pinay at niloko, bumuhos ang biyaya at tulong matapos mag-viral sa social media ang kanyang storya sa vlog ni Daddy Frankie. Ano-ano pa nga ba ang sorpresang naghihintay sa kanilang mag-asawa? Ating alamin at panuurin. Marami ang naantig sa kwento ng isang Amerikanong ito matapos makita ng charity vlogger na si Daddy Frankie. Ang nakasulat kasi sa kanyang karatula ay hungry at nanghihingi ito ng pagkain sa lansangan. Sakto namang napadaan ang vlogger na si Daddy Frankie kaya naman dinala niya ito sa isang fast food upang pakainin at kasama nito ang kanyang asawang Pinay. Ang kanyang pangalan ay James, at siya ay fifty-one years old. Dito na nga niya naikwento ang kanyang mapait na sinapit. Ayon sa kanya ay niloko raw siya ng kanyang naunang kasintahang Pinay. Pagkatapos raw maubos ang kanyang pera ay iniwan na lamang siya sa Luneta Park at hindi na siya binalikan pa dahil nalaman niyang may asawa pala yon. Dahil dito, kinailangan niyang mangalakal at magtrabaho sa junk shop upang mabuhay. Ang dati niyang business sa U S ay Viber Plumber at nang makilala niya ang Pinay na si Nanay Laila ay agad siyang tinulungan nito upang muling bumangon. Binigyan siya ng puhunan upang magtinda ng mga sigarilyo. Kaya naman marami ang humanga sa kabutihan ni Nanay Laila dahil pinatunayan niyang hindi lahat ng Pinay ay manloloko at mayroon pa ring mabubuting Pilipino. Kaya naman, maging si Daddy Frankie ay naging madamdamin at nagulat siya sa dami ng nais magpaabot ng tulong sa mag-asawang ito. Ang sabi ni Daddy Frankie, mga kababayan, muli po naming binalikan si Kuya Kano upang mapasaya sa araw ng Kapaskuhan at mabilhan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Nawa ay maintindihan po ng lahat, maraming salamat po. Marami po kasi sa comment section ang gusto pong magpaabot ng tulong para sa ating mga tinutulungan at hindi po namin kayong lahat maisa-isa. Narito naman ang naging komento ng isang netizen patungkol sa Pinay na nanloko kay Tatay James. Sana may batas na gawin para maparusahan ang mga Pinay na nanloko sa dayuhan, nakakahiya kasi, damay lahat ng Pilipino. Ayon kay Tatay James ay divorce na siya at may apat siyang anak sa U S, tatlong babae at isang lalaki. At hindi raw siya babalik ng Amerika kung hindi niya kasama si Nanay Laila na tumulong at nagmahal sa kanya ng totoo. Mas gugustuhin pa raw niya na tumanda rito sa Pilipinas kasama si Nanay Laila. Hangad naman ng mga netizen na matulungan sila at mabigyan ng maayos na tirahan sa pamamagitan ni Daddy Frankie dahil kung saan-saan lang raw sila natutulog.